Fish on guys. Grabe, hinatak guys. Uy! Nakapugkat! Oh! Sayang guys. Fish on na naman tayo guys. Uy! Sinabit. Uy, uy. Sinisid dun sa ano. Sinisid guys dun sa... Ay! Sana na ito pa. Eh, isinabit dun sa ano. Sa ugat. Sayang guys. Ano naman na ito pa. Grabe. Eh, sayang yung... Ay, na ito pa guys. Na ito pa. Na ito pa. Higit na alis. Ay! Malaki-laki pa ito guys. Malaki-laki ito guys. Ah! Binira niya sa ano. Sa lakas ng silig eh. Ah! Grabe. Sumasarisid. Ah! Uy, laki mangrove snapper guys. Mangrove snapper. Oh! Mamaw. Mamaw guys. Laki. Padalawa na ito. Uh. Hindi natin nahuli isa kanina guys, nakalpas. Laki oh.
So guys, ah uh, fishing time. So nandito tayo ngayon sa may ano, Pitisan. So medyo high tide pa. So mangangain muna tayo guys ng ano, mulberry. Hmm. Ang dami nito dito sa ano, tabing buhangin. Kain tayo prutas. Ayun guys, nakahuli tayo kanina ng mangrove snapper doon sa tulay. So inihabilin ko muna kala Kuya Bugoy sa freezer. So mabilis man yun. Uh, mabilis mahampok. So medyo magtatagal tayo dito sa Hibasanan guys. Ah, uh, so. Hmm. Tamis guys. Ayun. Ayos. Lusong na tayo guys.
Tayo guys. Kawalan sigar. So, sigar. Nag-uumpisa na sigar guys, ang lalaki. So medyo malakas ang hangin guys. So sana maka ano tayo ngayon, maka-harvest ng pang-ulam. Ipon-ipon ng pang-ulam at malakas na naman ang panahon. So guys, pag napuno natin itong tuhugan na dyan sa baba tinutuhog, harvest yan. <laughs> Harvest! Pag dyan sa baba ang tuhog, dasik. <coughs> Uy, huli ba? Uy, kalpas. Sayang. Kalpas. So medyo mano guys ang ano dito. Ang kulapo. Tataas. Maliit guys. Ay. Buti hindi ka pa nabulag. <laughs> Ang sigar na malaki. Na malaki. Ay, buti nasa nasa kamay ko na. Tanggal na yung ano, natanggal na yung hook. Gagata, gata, gata. Ginata na yan. Lapo. So nagpalit ako ng lure. Masyadong magaan yung ano, five grams. Ay, six grams natin. Pinapalad ng hangin. <laughs> Ayos na yan. Ulam na yan. So yun guys. Tayo ay uuwi na. At tayo malayo-layo pa ang uuwian. <laughs> So ito yung huli natin. Woo. So medyo naka ano tayo, naka-harvest. So bukal pa, bukal pa guys. Nasa bukal tayo. Grabe. So may nagsipag ano din dun, no? May mga nagsipaglambat. Tapos dun may namimiwas tatlo. Doon sa may umaalon, siguro baka nag-aano yan, nagmamamaw hunting. So ayos na sa akin ito guys. Talagang ito yung ulam na. Woo! Fish on!